The... Baw. Ano daw? Bab. Bab yung buwan. Anis. Anis na. Yan naman, <lang>, pandok-dok. <laughs> pandok-dok talaga. Tumulo tuloy sa kamay ko. <laughs> Na yan yung feeding ni pala ni CJ. Madami. tama tama. May makain na nung tinapay do Say neng. Oo. Sila naman. Kadating pa nung isa Ano si ate? Puro order ay. Paninda yan. Paninda ka yan. Oh? ako Wala akong na. Ako Maasim e. <laughs> Hindi cotton candy na may ano sa loob. May putok-putok. Ano 'to, ibon Putok ako may mani pits. Wala akong net. na ba? Asuntukin ta. Okay may problem buba. Oh? Ano? 74. Isa lang po. Isa lang po. ba? Ano Hone Honey peach. Ay, fruit juice na lang po. Soda? Fruit juice. Ah, Pabili din daw po. Yung ano po. Eh, pati lang po. Is that? sino yun? Ay, sino Kakagulat Anong flavor ba? Strawberry. Ito lang yung pambili ko ng ulam. Hindi ko lang Hindi Hindi. yun. Kuchara sa Ay! Ang Strawberry.